Even before uh, AGAP became a uh, party list, we have an organization, uh, Agricultural Sector Alliance of the Philippines.
Ang AGAP po ay isa pong uh, lehitimong sektor ng mga agrikultura, mga Pilipinong nasa agrikultura, at ganon din po ng mga kooperatiba na kagaya namin. Mga lehitimo rin kooperatiba, rehistrado sa ating Cooperative Development Authority.
Sa totoo talaga, kailangan, kailangan natin itong party list na AGAP Party List. Kasi ito ang tunay na party list na may pinoprotektahan ang ating sektor, katulad ng sektor ng mag-iitlog, baboy, pagmamanok, magsasaka, mangingisda.
Uh, bilang isang public servant, uh, I really appreciate what AGAP Partylist has done in Batangas province and whole uh, country as well. Uh, sapagkat uh, mula pagkabata, mahal ko ang sektor ng agrikultura. Nakita ko na yung AGAP as an organization pa lang sa lalawigan ng Batangas before ay napapakinabangan na ng mga Batanggenyo. Lumalim yung pag-appreciate ko sa AGAP kasi nakita ko na uh, malaking bahagdan ng nasa sektor ng agrikultura ay talagang kanilang natutulungan.
Uh, nung pong panahon ko na ako po ay barangay secretary, meron pong naging project dito ang AGAP na napakalaking tulong po sa aming barangay ay ang uh, irigasyon na patubig po, patuloy po, patungo po sa palayanan at sa mga gulay na itinatanim po ng uh, aming mga kabarangay. At ito po ay para sa lokal na pamahalaan ng ating bayan.
Kaya talagang tayo ay masugid na taga-subaybay at taga-pagpalaganap ng AGAP Party List, not because we're a nominee, but because we want to survive the AGAP Party List para lalo pang maraming matulungan ang AGAP sa sektor ng agrikultura.
So ang AGAP po, yan ay patuloy na tumutulong sa aming mga kooperatiba para maipagtanggol ang mga karapatan ng kooperatiba. So marami na pong dumaan na challenges, laging threatened yung tax exemption ng mga kooperatiba. Alam naman natin na ang kooperatiba po, dahil nga siya ay ang layunin ay poverty alleviation, yan po ay nagbibigay ng pribilehiyo na huwag buwisan ang mga kooperatiba. So ang AGAP po ang tumutulong upang maprotektahan ang pribilehiyong iyon.
Yan ang ina-advocate natin eh. Holding hands tayo kay AGAP dahil siya ang may ginagawang magandang advokasya sa ating sektor, sa farmer sector, sa co-op sector, holding hands tayo kay AGAP.
Ay nagpo-produce ng pasteurized egg. Kasi katulad pag summer, medyo matumal ang itlog, pwede nating i-process gawin powder egg, pwede gawing pasteurized para hindi tayo mabulukan sa ating mga farm. First in the Philippines, at ang nagmungkahi nito ay ang ating Congressman Nicky Briones ng AGAP Partylist.
At natutuwa ko sa request natin kay Kong Nicky sa AGAP na providean tayo ng building. Malaking bahagi ng sektor. Locally, makakakilos kami ng maluwag, independent, at uh, maayos.
Ano ba yung purpose ng isang uh, party list? Ang party list was created para magkaroon ng kinatawan, madinig ang boses ng specific sector ng society. And the AGAP is representing the agricultural sector. Hindi ko naman pinupulaan ang ibang existing party list. Pero ang AGAP, makikita mo, ang kanyang congressman, ang kanilang mga naging kinatawan before, Congressman Nicanor Ricky Briones, Congressman Rico Geron before, ay sila ay performing congressmen.
Sa pamamagitan po ni Congressman Nicky, kami po ay nakahingi ng tulong pinansyal katulad po ng medical, burial, guarantee letter, at medical na kung saan, kung sino mang lumapit sa opisina ng tang- at tanggapan niya ay talaga pong nakakapagbigay.
May naitulong po si AGAP sa aming asosasyon, especially nung uh, nasalanta po ng bagyo ang mga pananim ng aming mga kasamahan.
Minsan po, nakakahingi ho kami ng mga kuwan, ng mga pangangailangan po namin sa pagsasaka, fertilizer, mga seeds na tinatanim mo.
Ah, naging karanasan ko nga po ay ako nga po ay ah, nagkaroon ng sakit na cancer stage one at napakalaking tulong nga po sa akin nga po medical assistance kasi nga po ay dumaan po ako sa every six months na ako ay may, merong ah, lab test. So lahat po ng aking lab test, napakalaking tulong po. Lagi akong nandyan nakahingi ng tulong sa AGAP. At ngayon nga po sa kasalukuyan, sa awa po ng ating Panginoong Diyos, ako po ay magti three years na sa April twenty-two. Sa awa po ng ating Panginoong Diyos, nakasurvive po ako.
Tayo ang pinakamatagal na na nagbibigay ng tulong medikal without, uh, uh, sabihin na nating, Hindi natin siniselect eh. Sino mang lumapit sa AGAP, talagang ating tinutulungan. At sa madaling paraan, naka, hindi na nila kailangan pumunta ng opisina, just a text or chat away. Mabibigay sa kanila ang guarantee letter.
At alam natin na talagang ang AGAP ay isang party list na sumusuporta sa cause ng ating mga magsasaka at magbubukid. Hindi lamang ito sa pagpapaunlad ng agrikultura, kundi maging sa pagtiyak na magkakaroon ng sapat na pagkain ang ating mga mamamayan.
Iboto po natin ang one one seven sa balota, ang AGAP Party List.
Iboto po natin ang AGAP Party List,
Tinataya ko ang aking buhay at karangalan. Pakiusap po sa inyo. Iboto natin
ang tunay na party list na may sektor.
para sa magsasaka, para sa ating kabuhayan.
Tayo po ay nananawagan sa ating mga kababayan, hindi lamang sa sektor ng agrikultura, hindi lamang sa ating mga magsasaka, magbubukid, mangingisda, at mga nag-aalaga ng hayop, kundi sa lahat ng ating mga mamamayan.
Ang kapanalunan ng AGAP Party List ay kapanalunan ng nasa sektor, na nasa industriya ng agrikultura at ng ating sambayanang Pilipino.
Hindi po, atin pong suportahan sa darating pong halalan. Number one one seven sa ating balota, AGAP Party List.
Suportahan po natin ang AGAP Party List one one seven sa balota.